Oh! Yeah! Jet ski, my man! Okay, first ride, Ninja four hundred. <laughs> Ninja four hundred. Tangina, laki ah. Saan tayo dadaan, Jed? Kamit-kamit dyan ni Jed Jed, yung motor ko na isa. Pupunta kami ng Batangas. Pupunta pa kami ng Lipa bago kami pumunta ng Kaybiang. Medyo paikot yung gagawin namin. Ang ganda ng araw oh. Ang mga sinag. Sinag ng araw. Lakas ng torque nito. Hindi mo pwede birubiruin pag galing kang small C C katulad ng one fifty C C. Mga kunyari galing kang scooter, ganyan. Hindi mo pwede birubiruin yung power nito. Kailangan respetuhin mo. Pero kung tatalong ka sa big bike, galing kang small C C, mas mag- maganda tong beginner big bike. Pang practice practice muna. Pero konting ingat, kailangan talaga natin respetuhin yung power. Kasi baka itilapon kayo. <laughs> Tsaka mabigat.
Okay, may check muna yung tropa namin dito. Aircon. Check niya yung aircon. Okay. Dito lang kami. May check silang aircon. Ang bigat! <laughs> Ang bigat mo! Bahay ng mga aso. May sarili pang yaya at driver. Maging aso na lang kaya tayo. Parang nadaanan ko na. Going to Lemery. Puntang Lemery tayo. Ilang minutes na lang.
Wala.
Set na ba ng puwet nyo?
Pag lalagpasan pa natin yung mga zigzag pre.
<laughs> Oo, oh, lalagpasan pa natin yan. Teka lang, tingnan ko. thirty-eight na lang pala eh.
Ang sakit ng tubig mo. Sakit gubat ko nyo. Takbo, tangka natin. Tigas ng ano, upuan.
<sighs> Unti na lang. Unti na lang. Ay, hinto muna kami dito. Inom muna tubig. Set na ng puwet namin.
Okay, tuloy na namin to, no. Para makapagpahinga na, sakto pagkarating namin doon. Tanghalian na. Eh, teka lang, hintayin natin kasama ko. Tuyo proper. Doon tayo sa may ano, going to Nasugbu. Tahimik na makina nito ng Kawasaki. Walang kaingay-ingay halos. Kahit mag-downshift ka sa higher R P M bandang six K R P M ida-downshift mo. Walang ka ano-ano. Smooth lang siya. Malamang four hundred c c ito eh. Reduce speed now. Ah, kaya pala may kurbada dito. Pero kaya yan. Oy, lubak-lubak. Shit. Kakatakot yun ah. Munti ka na akong kabahan dun ah. Kahit kinabahan talaga. <laughs> Okay, tuloy-tuloy lang tayo. Going to Ternate and Nasugbu. Oh. Okay, testing niya daw. <laughs> Backride muna tayo. Mukha tayong ano dito pala ka oh. Tagtag pala dito. <laughs> Nakakatakot pala man kasi ito. Walang ano, walang sandalan.
Kaya nga eh. Kaya nga humahawak ako dito sa ano kanina sa'yo eh.
<laughs> Putang ina, baka, baka, lumi, baka tumubo ka dito. <laughs> Ang taas pa ng feeling mo dito. Parang ikaw yung ano eh, hari eh. <laughs> Uy! Kakatakot. Yan, welcome to Barangay Wawa. Alam ko na yan. Diretso mo lang. Ngayon, ramdam ko na yung pinagagawa ko kanina kay John. <laughs> Para ako lilipad. Para akong tataob.
Kalayo talaga. Kalayo man, noy. Sobrang layo man ang pinuntahan namin kasi nag-ikot-ikot pa kami doon. Sa Lipa. Nakikita ko na ang dagat. Oo nga, sablay na pre. Ah. Ayun yung dagat oh. Kaso kulay brown yung ano eh. Buhangin. Okay na yan. Talo-talo na yan. Ang importante, makakain kami ngayon. Ay, titingnan namin yung mga ano dito, lamang dagat. Titingin kami. Jed Jed. John Wright. Si Gentle na dapat iiwan mamaya.
Eh, hindi po ito totoo.
Iiwan siya mamaya.
Eh, hindi yan totoo. Hindi yan.
Ito yung kalayo. Ayan oh, kalayo. Kasi pumunta pa kami ng Lipa eh. Imbis na Naic na lang eh. Kalayo nga. Oh! Yeah! Jet ski, my man!